Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Ay! Ayan pa. Sino kaya? Tito Kongkong. Tito Kongkong.
Lapit ka, Kongkong. Kay Tito Kongkong. Hanapin mo si Tito Kongkong.
Tito Kongkong. Tito Kongkong. Nasaan si Tito Kongkong? Give mo kay Tito Kongkong.
Kanto namin, dayuhan. Eh, nakakakit ko!
Wow! Ayan na, isang magandang buhay mga Kafarmer. May blessing tayo. Umulan. Oh. Kanino to? Shoutout mo muna.
Shout out Sir William Velasco, Dinalupihan, T. Gomez, Bataan.
Ba, ayos ah.
Hello po sa mga kapatid ko sa New York, kay Ate Dan, Ate Bebe, kay Lenlen, at saka kay Amy. Mag-iingat kayo dyan. Kay Kuya Oyet sa Canada. Maraming salamat sa biyaya nyo.
Ayun naman na pala eh.
Blessing. <laughs> Salamat po, Kafarmer.
Thank you, ingat.
Thank you, Kafarmer.
Babalik ka pa?
Oo, dalawa. Isang ano.
Oh, talaga naman.
Back to back ng
Saan ang daan mo niyan? SCTEX ka na? Hindi.
SCTEX.
Aksidente pala yung nangyari kahapon. Grabe.
Tapos ngayon sa Mexico, may gumanon.
Na naman.
Tanker ng ano, ng San Miguel.
Kaya pala traffic kahapon.
Sobra.
Hindi aksidente.
Hindi.
You want to say hi?
Two. Ay, ayaw, hindi.
<laughs> 10 o'clock pa daw po ang lechon nila. Aga nilang dumating from
Las Vegas.
Oh, tapos dito po sa Alaminos.
Mabini, Pangasinan.
Ah, babalik ulit kayo doon.
Opo.
Nag-road trip lang kayo tapos oh.
Opo. Opo.
Wow, salamat, salamat po.
<laughs> I'm still in.
1, 2, 3.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Wow!
Okay, kunin niyo na.
Merry Christmas sa inyong lahat.
Bap, bap.
You have a happy place. Happy place.
Ayan. So, mayroon pong nagbigay ng ano ba to? Aguinaldo sa amin kasi kasama ako. <laughs> Ayan, ayaw na pong magpabanggit. Basta ang clue, madalas po siya dito. Ayan, si ate. <laughs> Ayan, ito po ang kanyang ayan, kita nyo naman. Lahat po yan. Wala pong pinalagpas. Pati si Tatay Ruming meron. Ayan, oh. Oh, di ba? Ay!
Ano yan? Oh, tapos bigay na natin yung mga iba. Habol na lang ano.
Bigay mo kay Lolo to. Pag ene binyeta ta.
Ah.
Kaya yan eh. Lolo, Lolo. Lolo, no. Kay Lolo. Bigay mo daw kay Lolo.
<laughs>
Oo, oo. Nel, Nel. Nel, Nel, Nel. Oh, kay ano, kay Ate Saysay, Ate Saysay. Ate Saysay. Saysay. Saysay.
To, to, to.
Tito Rizal. Tito Rizal.
Tito Rizal? Tito Rizal? Oy! Ayan pa. Sino kaya? Tito Kongkong.
Tito Kongkong.
Tito Kongkong.
Lapit ka, Kongkong. Mapali. Kay Tito Kongkong. Hanapin mo si Tito Kongkong.
Tito Kongkong, Tito Kongkong. Nasaan si Tito Kongkong? Give mo kay Tito Kongkong.
Panto nanin, dayuhan na. Eh, nakakakit ko!
Wow! Ang galing naman ng nenay na yan.
Oh, Tito Jun, Tito Jun. Tito Jun Jun. Ah, kay Tito Jun Jun. Nasaan si Tito? Ay, pisabi-sabi mo na lang yan.
Pegalan na ako. Tayo kaya, tayo, tayo.
<laughs>
Tito Puroy, Tito Puroy. Kay Tito Puroy yan. Tito Puroy.
Papa, kinala para.
Pagod na daw siya eh.
Pagod ka na? Sino pang wala? Tito Puroy.
<laughs>
Oh, Tito Rambo, Tito Rambo, last na to. Tito Rambo. Ah, Tito Rambo. Nasaan Tito Rambo?
Ayun, Tito Rambo, ayun. Ayun, Tito Rambo.
Paanto na nakababo? Gewa na kang papagwa.
Naman ng mulberry yan eh, sasabi sa...
Ah, dahil pang mo kung mulberry yan.
Ayan, thank you po ate, thank you. Uy, guys. Kaway, kaway.
Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo, thank you.
Ayan. Yung aginaldo po namin, galing po sa amin, sa mga nag-aabang, eh, bibigay po namin yung bago mag New Year para naman hindi maubos biyaya. Sinadya po talaga namin kasi baka maubos sa ano, at least eh, <laughs> 'di ba? Pang ano nila, pang 31. Oh, abangan niyo na lang po.
Oo.
Sino pang wala? Si Jomar, Dexter?
Jomar, Dexter, hindi, ano na lang,
Ah, oo.
Di ba, kaya pa? Ay, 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 oh.
Going to Antipolo ba, brother?
Going to Parañaque po yan. Sucat, Sucat, Parañaque.
Parañaque. Ay, Sucat Parañaque, oo.
Ayan, ah. Bati na, batiin niyo ba na iwan?
Oo.
Hello po.
Suki po sila.
Happy holidays po sa mother-in-law ko po sa Taytay, si Nanay Emmy.
<laughs>
Kasi lagi rin po siyang nagpupunta rito. So thank you po, Kafarmer, sa lechon.
Thank you po. Thank you din.
Sa January, ay sa December 31 po ulit. Thank you po.
Oo nga, nakalista na. <laughs> Thank you, thank you. Ayan, dalawa na lang pong lechon at kami ay ano na, ayan. Shoutout pala kay Boss Rex, may order siya bukas. Interviewin natin yung birthday boy. Bukas, di ba? Birthday mo?
Okay.
Hindi ka papasok. O, tama lang para wala kaming handa. <laughs> Ilan taon ka na?
44.
44? Ah, matanda lang ako sa'yo ng 6 months.
<laughs> Marang nga
Oo. 6, 4, sigurado ka na.
Okay.
Dahil dumating na yung birth certificate mo, no?
Binigay niya.
Pinabata mo pala ng isang, pinabata mo ng isang taon yung sarili mo, ha? Oo. 44. Anong balak mo bukas? Walang handa.
Ewan ko sa mga kasama kong bahay.
Ha?
Ganun.
Ha?
Papasyal daw yung mga po siya maiiwan. Sabi niya bukas. <laughs>
Ay.
Papasyal ata ako.
Baka mag-ano ka sa ano, Kapatagan. Doon ka magbe-birthday.
Oo, doon sa magano.
Baryo Kapatagan. Na.
Hindi. Pumunta daw na SM.
Kasama ka. Ay, sarado SM bukas.
<laughs>
Sarado. Bukas sarado yung SM.
Hindi, mag-SM daw si Kongkong bukas.
Ganyan na kay sa malapit.
Ano, gusto mo nang i-advance yung bonus mo para may panggastos ka? Ah.
Ewan ko sa'yo, kuya.
<laughs> Bebe, sabi ko i-advance niya na yung bonus para may panggastos bukas. Sa ano niya, sa birthday niya. Ewan ko daw sa akin. Tinatanong ko, binabalik sa akin yung tanong. Pwede naman. Ibulong mo na lang sa akin kung wag mong parinig sa kanila, ne? Para ano.
Mamaya daw, kuya.
<laughs> Mamaya. Ay. May rekado pa pala tayo bukas. Nako po, sili.
Sabi nga ng mga kasama niya, yung tip daw ng kahapon, panghanda na.
Wala tayong mabibiling sili. Patay.
Ah, ayaw pang pumayag.
Ha?
Sakripisyo ng mga lahat. Panghahanda daw nila ngayon. Yung habol na tip na 2 plus. Ayaw pang pumayag.
Oh.
Nung inati-ati, nasa 300 lang mga niya.
<laughs>
<laughs> Kung naghanda ka, sabi nila, may uuwi ka pa. <laughs>
Oo nga, no?
May take out na Puroy.
Inulan pala tong generator natin. Ayan oh. Pero syempre, may takip naman yan. May takip naman yan. Oh, okay lang yan. May takip naman yan. Papagawa natin to ng tambucho na si Nathan naman gumagawa ng tambucho. Naka ano na yung usok para hindi siya mapasok ba. Yung ganon. Wala pa rin. Sana mapagana natin. Stress ako dyan. <laughs> Ay. So, inaantay na lang natin. Dalawang lechon na lang yan. Deliver na yan mga ka-farmer. Kaya, ano na tayo? Go na. Titingnan ko tong ating, ano ba tong, may bunga. Dapat may bunga na to ngayon eh. Dapat meron na tong maliliit. So, mukhang nag-practice lang mamulaklak. Pero, most likely, may lilitaw. Ayun, meron na. Ayun, oh. Isa, matumal, ano, kulay, ayun. Aha, ayun na pa. Isa pa lang ang nakita kong bunga. Baka next year pa. Dito, pag natambakan to, <laughs> mayroon akong pinaplanong isang, hindi ko pa muna ano pa lang eh. Pinag-iisipan pa lang. Pinag-iisipan pa lang po. Magiging ano, <clears throat> parang center of ano, hindi naman center, parang ano lang, parang attraction din natin. <laughs> Imitas ng papaya, mga <laughs> maniba lang daw. <laughs> Papaani na si Ate Mary. Sabi ko nga pag ano, kumuha dito oh, ng dayami, pwedeng itambak niya sa mga gilid, pagkain din ng tilapia yan. Alam mo naman tayo, ano lang tayo sa tilapia. <clears throat> So sa Manila pala maulan, Bulacan, malakas daw po ang ulan. Kaya Bakit tayo dito? Wala, ano? Sana ulanin pa tayo. Kay mama pala ako matutulog ngayon. Wala daw sina ate. Mamaya-maya. Hindi naman siya makakatulog sa amin. Ayaw niya namang iwan yung bahay niya. Ako na lang ang matutulog. Wala pa naman si Mama Beth dahil may reunion daw sila. Gusto ko manguha ng talbos ah. Miss ko yung sinigang na isda. Oh! Ako pupunta? Ah?
Crab. Pasaban.
Magsisingsing pala ako ng mga kalapati ko. So ayan, balikan natin sila. Tapos na rin naman, ikot na lang tayo mga ka-farmer. At ako naman nagpapasalamat sa Diyos dahil naulanan na tayo. Pero maganda sana konti pa. Para talagang ano, lubos-lubosin na natin. Di natin alam kung kailan ang susunod na ulan. Ayan, meron po tayong bisita from Macabebe, Pampanga and San Jose, California.
Macabebe, Pampanga.
Ayun.
Binabati ko po ang aking mga bayaw, Billy Beth Sabado, Baby Evangelista, Sally Peswepner from LA, Las
Ayaw magpakita.
Las Vegas, San Jose.
Vegas, and San Jose, California. Okay. Palagi po kami nanonood kay Kafarmer.
Ayan, thank you po. Nag-order po sila ng lechon. Ang dami na dadagdag. Nai-stress na ako. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Salamat po.
Ayan, meron tayong bisita. Ayan, nag-order po ng lechon. Ako, nadadagdagan pa ang aming lechon mga ka-farmer. Sobra. Hala! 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 Ayan, sana po umulan pa sa bundok. Oh. Tapos pakita ko po yung mga mangga mga farmer. Malapit na tayong magluto ng 3 kilong bagoong. Halika, tingnan ko. Nasaan? Nasaan? Bulok na yung ngipin mo, nak. Nasaan? Hindi. Nasaan dyan? Oo muna, tinatakpan mo eh. Ah, kasi bulok na. Hala. May gagamba ako sa'yo. Kinuha ko na yung naandun. Uy, di ba sabi ko sa'yo meron ako doon sa Kalapate?
Saan?
Hinahanap kita, pinakawalan ko na. Pinakawalan ko na.
Gusto ko yun eh.
<laughs> Pinakawalan ko na nga.
Kunin mo ba? Saan mo pinakawalan?
Ah. Ha?
Saan mo pinakawalan?
Pinupunasan mo ako eh.
Kunin mo na yun. Saan mo pinakawalan?
Nasaan na yung lalagyan mo ng gagamba?
Saan mo pinakawalan?
Kumuha po siya ng gagambang, ano, gagambang CR.
May malilinig ang pusa.
Alam niyo yung gagambang CR, yung nanggugulat sa CR. Nasaan na yung, oh, wag mo nang ano yun, yung nangangagat yun.
Tarantula.
Takot nga si Papa dun eh.
Si Ate si mahinawakan niya.
Huh? Bawal yun.
May malilinig ang pusa.
Tingnan natin, halika dito. Halika dito.
Saan mo pinakawalan?
Ayun oh, yung kumakain ng kalapate. Di pa nahuhuli. Yung kalapa, yung anong yan, pusa. Nasaan na yung lalagyan mo? Dito. Kasi hinuli ko nga kulay orange nga eh.
Siya
Nasaan pa kaya? Wala na. Umalis na.
Ayun!
Nasaan?
Ayun!
Nasaan?
Ayun na!
Ayan, di ba?
Kunin mo.
Oh.
Gusto ko yun.
Oy. Tingnan, oh, ayun, oh. Oh, ayan na. Oh, ayan, oh. Oh, ganda, oh. Oh. Oh.
Matatalo lang sa'yo.
Oh, ilagay mo na sa lalagyan mo. Nasaan nilalagyan mo?
One baso.
Hmm? Baso na naman.
Dun iwan.
<coughs> Tingnan niyo po yung mangga namin, mga farmer. Ang dami na namang bulaklak. May bagong lumabas. Hindi ko lang po alam kung maapektuhan ito ng ano, ng ulan. Kasi may stage po yan na hindi siya pwedeng ulanin. Pero mayroon ng mga maliliit. Ayan oh, ganyan. So antay pa tayo ng mga 3 weeks. Hindi, mga 2 weeks siguro. January first week. Titirahin na yan. <laughs> Ito yung mga bagong bulaklak, naglalabasan na. Oh, dami. Mahaba na to. Hanggang ano na to? Hanggang unang bunga, may kasunod po uli yan. Hanggang June or May. Mga ganyan. Ito, kalabaw. Tingnan nyo. Ang hirap pabungahin ng kalabaw. Ano? Ang hirap pabungahin ng kalabaw. So, voluntary. Pinakamaganda. Doon sa kabila meron na. Pero doon sa taas, hindi pa po may kalapati pa tayo ah. Hindi pa hindi sa taas, bulaklak. Mas maganda. Para malate sila. Ibig sabihin, ito meron na din. Sabay po lagi yan eh. Yung sarap tumambay dito ngayon. Ayan, papasalamat tayo, inulan tayo mga farmer talaga lang.
Tingnan nyo kalapating to. Hindi pa rin pumasok. Nagpakain na ako. Ayaw pa rin pumasok. Tumambay. Dalawa sila. Oho. Ayan. Hanggang ngayon nag-aaral pa rin tayo ng paano natin makikip na healthy sila. So gusto ko kasing kuhanin more on herbal. Nakukuha lang dito sa paligid para malakas sila. And then syempre pagkain, ano? Mga dekalidad na pagkain plus yung herbal na pwede nilang makuha din. Ay, ayan ha. <coughs> Ay, sorry, sorry, sorry. So sa mga gusto pong mag-order ng lechon, tumawag na po kayo dahil kailangan ko na pong maayos din. Mahirap kasi yung biglaan. Baka mamaya. Kagaya ngayon, ilan po ang nadagdag? Si Julius, eto, ilan pa ba? May mga tawag pa, no? Si Jasper, ilan pa ba? So baka anim yata ang nadagdag ngayon pa lang araw, 25. So marami na po ang nag-inquire. Ang ano lang natin is sana maayos po yung ating freezer para hindi po tayo mahirapan kasi kawawa yung mga boys. Ang tumanggap pa ako ng <laughs> mali ko ah. Naandyan na yan. So 31, sabihin ko na lang kay Bebe, wag nang tumanggap. So hanggang doon na lang para hindi na po kami mahirapan. Mukhang kakapusin pa kami ng baboy. Meron ako dyan from now until 31, meron akong darating na siguro mga 40 pa. So mga nasa 70 ang baboy dyan. 70. Tapos yun lang po muna. Pero si Kafarmer Anthony naman, di ko lang po alam kung malalambing ko siya ng mga 18. May mga naghahanap ko kasi ng mas maliliit. Mga 18hin. Tingnan natin kung magkano natin makukuha sa kanya para mapagbigyan naman po lahat. Maganda naman po yun. Kahit 15 kilos nga, actually maganda pagka kay Kafarmer Anthony kasi native eh. Maganda po yung magiging outcome nun, yung lechon na yan sa mga maliliit lang pong naghahanap ng maliliit. Tingnan natin alam kung di ko lang alam kung pwede nating hingiin yun at lalambingin natin kung depende din siguro sa price kung makukuha natin sa ano, tamang presyo. So ayun po. Kaya lang sacrifice naman yung mga susunod natin. So ayan po, hanggang dito na lang kasi ano naman eh. <laughs> Pahinga na muna. Pagod kami kahapon. Actually pahinga nga ako kanina, sabi ko, ang bigat ng katawan ko. Siyempre hindi lang po physical kahapon ang gumana, pati mental ano, eh, stress ka din siyempre. Nagloko pa yung aming makina. Tapos meron pang hindi nakuhang lechon. So update pala doon sa hindi nakuhang lechon, naibenta po namin kahapon. Thanks God. May ano po, may pumunta dito, in-offer namin. So balik taya lang, discounted, balik taya. At least, no, hindi na tayo na perwisyo. So hindi siguro kasalanan nung nag-order. Palagay ko misunderstanding. Baka hindi, pero kasi si Bebe, ginaw niya, may nabasa naman yung noted. Siguro hindi niya na-inform na mayroon siyang in-order na lechon or something. Basta ganun. Suki naman kasi yun eh. So at least na ano naman, na nailabas naman natin. So yan, hanggang dito na lang po mga farmer. Maraming maraming salamat. Sana ulanin pa. Magandang buhay.